Attorney Chris uh, Noel Bendijo nasa ating linya, ang uh, Deputy Chief of Staff ng Bureau of Customs, uh, Office of uh, the Commissioner. Attorney, magandang umaga. Si Joel Suweng po ito.
Good morning po.
Hi, Sir Joel, Ma'am Weng, good morning po.
Kailan natin isusubasta ulit ito? Meron na tayong petsa.
Ang uh, date po natin ay November seventeen po, Sir Joel.
Mhm.
November seventeen. May mga base price na po tayo doon sa pito, no? Na mga sak- ano mga sakyan ba yan, Attorney?
Uh, nandyan po yung uh, meron pong Toyota Tundra, meron pong Toyota Sequoia, uh, nandyan po yung pinakamahal, no, yung Rolls-Royce Cullinan, uh, nandyan din po yung Bentley Bentayga, uh, dalawang uh, Mercedes-Benz na S U V po.
Mhm.
Uh, yun po yung mga naalala ko na nandun sa listahan.
Ang base price na tinatanong ni Joel, magkano yung pinakamahal?
G-Class, no? Mm.
Ito ba yung sa Rolls-Royce, attorney?
Tama po, ang floor price po natin sa Rolls-Royce ay nasa forty-five million mahigit.
forty-five million.
forty-five million. Magkano ba yung actual price nun, attorney, para mapag natin sa forty-five million ang floor price?
Uh-huh.
Kung di po ako nagkakamali, lalagpas po ng fifty million eh, parang nasa mga fifty-five po siya eh, ang kanyang landed cost.
Ah. Ah, so makakamura ka ng ten million.
Tama po.
Hindi, pero
Yung atin pong,
Eh kaso, dep-, dep-, oo.
bidding yun eh. Bidding. So kung sinong uh, highest bidder.
Tsaka depreciated na yun, di ba?
Oh.
Oo.
Sino highest bidder?
tama po, yung atin pong floor price, uh, kinumpute po to, kinumpute po ito ng isang committee at uh, taken into account po yung uh, yearly depreciation, kaya po naibaba po natin sa ganyang floor price po.
Mm. So ibig sabihin, pag floor price, ito yung pinakamababa na pwedeng mabidding.
Tama po, ito po yung umpisa ng ating bid.
Oo, hindi. Mm-mm.
At sa November ten to twelve po, magkakaroon po tayo ng public viewing uh, para sa ating mga prospective bidders para matansya na po nila kung uh, ano po yung pwede nilang idagdag doon sa ating uh, floor price uh, dahil auction nga po ito.
Mm-hmm. Mm-hmm.
At uh, alam ko po, no, narinig ko po yung inyong mga intro, eh, sana naman po ay ang ma- ma- manaig ay yung ating kagustuhang ma-generate yung revenue. No?
Mm-hmm.
Uh, yung practicality aspect po, naintindihan po natin yan. Kaya lang po ang exercise po natin is to generate and maximize the possible revenue. At sana po ito na po yung umpisa, no? Uh, symbolic na umpisa ng restitution para dun sa mga na-involve sa ating uh, flood control scandal.
Mm-hmm.
May, li- hmm.
two hundred, uh, go ahead, uh, Joel.
May listahan ka ba dyan ng uh, mga uh, sasakyan na kung magkano ang floor price? Uh, kasi baka may nakikinig sa ating congressman ngayon o kaya contractor.
<laughs> Ano? Sige, kunin natin yung floor price. Mamaya, tanongin din natin, Attorney Bendijo, kung sino ang pwedeng mag-bid.
Hmm.
Oo, sige, floor price muna tayo.
Sige, at doon po sa ating ano, no, meron po tayong press release. Uh, meron pong link doon, no, uh, na mapupunta kayo sa website ng B O C.
Mm-hmm.
Nandun din po yung pinaka-issuance ng B O C at nandun po per vehicle, no, yung uh, floor price ng bawat uh, sasakyan.
Mm-hmm. Ano na lang yung pinakamura?
Uh, sa aking pagkakaalala po, yung Toyota Tundra, uh, parang nasa mahigit four million po.
four mil.
Ang four million ang, ang floor price.
Kaya na ni Joel yan. four million. Magkano yung actual price nun sa market?
Uh, kung di po ako nagkakamali, baka po nasa mga uh, eight or nine million po.
Ayun.
Mm.
So, expected natin baka umabot din ng ganun, Weng.
Alright.
Ano, uh, kasi marami din magbibid dyan eh.
O, yun, yung, pwede. Yung total revenue po na target makita dit, uh, kitain ng gobyerno dito sa auction na ito, attorney?
Uh, para po dito sa pitong ito, no, uh, ang, kung ang pagbabasihan po natin ay floor price po lamang, uh, ito po ay lalagpas sa one hundred million mark, no? Uh, so yun po yung inaasahan po natin.
Mm-hmm.
Uh, pero tandaan po natin, meron pa pong anim, no, na didesisyonan pa po ng ating legal division.
Mm-hmm.
At uh, of, of course, no, bukod pa po dyan, marami pa po actually kaming uh, for auction, no, pero yung iba po dito, yung karamihan po rito, wala na pong kinalaman sa flood control.
Opo.
Uh, marami pa po tayong luxury vehicles na ipapa-auction siguro in the coming months po.
Okay, dito po yung anim na sinasabi ng mga Discaya na babayaran na lang po yung penalty. Uh, nasa ang punto na po yun? Uh, meron bang talks sa pagitan po ng Discayas at saka ng B O C para po dyan?
Um, well, dun po ang, uh, ang pinagbasihan po natin doon ay yung kanilang position paper, no? Uh, sa kanilang position paper, meron silang inaalok na parang compromise offer.
Mm-hmm.
Uh, kaya lang po, ito po ay didesisyonan pa ng ating legal division, no? Uh, tandaan po natin, uh, palaisipan din po sa amin, no? Dahil ang alam po namin ay frozen ang kanilang assets.
Yes.
So nagtataka din po tayo saan po manggagaling yung kanilang offer for compromise. But uh, I don't want to preempt yung decision po ng ating legal division.
Mm-hmm.
Nandun na po ito. Uh, iniintay na lang po natin yung magiging resolution po nila.
Mm. O, sino po ang pwedeng mag-bid, uh, Attorney Bendijo?
Oh, kasi natatandaan namin, Weng, natatandaan mo yung yung uh, uh, tawag dito, yung uh, sports car?
Mm.
Yung uh, mamahaling mga one hundred fifty million yata halaga nun, yung sports car na yun.
Mm-mm-mm.
May kulay blue, merong kulay pula.
Mm. Ano ba yung Bugatti, Bentley?
Ito yung, yung Bugatti.
Bugatti, oo.
Oh, yan yung nakita ni Senator Raffy Tulfo.
Yes, oo.
Tapos sinabi niya, uy, sino may-ari niyan? At hindi, hindi, hindi yun.
Bibilhin ko yan. Oh, hindi, hindi. Okay.
Nagbayad ba na yan ng buwis?
<laughs> Yan. Oh.
Eh yun ang nalaman, hindi nagbayad ng buwis.
Correct. Mm.
So, uh, na, natunto ng Bureau of Customs yun sa Ayala Alabang, dyan sa may Muntinlupa.
Mm-mm. Sa garahe doon.
At uh, hinatak yan. Ang uh, balita namin, uh, Attorney Chris, ano eh, nakabili po niyan eh, kontratista rin eh. So, uh, ito ba, meron ba tayong limitation kung sino ang pwede mag-bid po dito?
Tama po kayo, Sir Joel. No? As a rule, uh, open to the public ang ating auction. No?
Mm-hmm.
Kaya lang po, meron po tayong Customs Administrative Order three dash twenty twenty. Kumbaga po, by way of exception, binibilang po dito kung sino yung mga hindi maaaring lumahok. No?
Mm-hmm.
Una po, nandyan po yung mga kawani ng Bureau of Customs, hindi po maaaring mag-participate sa auction. Ikalawa po, yung pong importer, consignee at nagmamay-ari po ng smuggled na item na subject for auction ay prohibited din po mag-join, no, sa ating uh, auction.
Mm-hmm.
So, uh, yun lang po yung mga naka-carve out po natin na hindi po papayagang uh, makilahok sa ating auction.
May vetting process ba para po doon sa mga magbibid? Tinanong ko po yun kasi pwedeng yung mga bawal na ito, pwedeng gumawa ng, gumamit ng dummy eh.
Para po si, mapunta pa rin sa kanila yung sasakyan sa dulo.
Tama yan. Tama po yan, Ma'am Weng, no? Aware naman po ang Bureau of Customs sa ganyang modus, no?
Mm-hmm.
Kung kaya't sa ating uh, registration process, magbabayad po sila ng registration fee ng five thousand fifty pesos.
Mm-hmm.
At pangalawa po, kailangan po nila magsumite ng kanilang I T R o kaya ng business uh, tax returns at patunay po, no, na ito po ay nabayaran at duly uh, stamped and received by the Bureau of Internal Revenue.
Mm-hmm.
So sa madaling salita po, talaga pong uh, chinecheck din po natin kung sino po yung makikilahok. Hindi po pwedeng basta-basta na lang silang uh, naghanap ng dummy at uh, palalabasin na nag-participate sa auction kung wala naman pong kapasidad ito at wala pong patunay ng financial document sa B I R, hindi rin po sila makakalahok sa ating auction.
Mm-hmm. Yan, at malinaw yon, Attorney Bendijo.
Alright. November seventeen, anong oras ang, uh, ang uh, simula ng auction, Attorney?
Mm. Mm-mm.
Uh, ilalabas pa po namin, uh, Sir Joel, yung final details po niya, no? Pati yung pinaka-mechanics ng auction.
Okay.
But uh, alinsunod nga po sa utos ng ating Commissioner Ariel Nepomuceno, eh, mas mabilis, mas maagang mailabas na itong auction na ito.
Mm-mm.
At nang sa ganun nga po, no, makatulong naman ang B O C sa pagbabalik ng mga nanakaw sa kaban ng bayan.
How much ang inaasahan natin ma-generate natin dito sa pitong sasakyan na ito?
Sa pitong ito, Sir Joel, uh, lalagpas po tayo ng one hundred million pesos.
Mm-mm.
one hundred. Alright.
Last na lang, may nabanggit kayo kanina na may iba pa po mga sports uh, car luxury vehicles kayo na i- up, up for auction. Kasabay bang i-auction dito sa pito? Hindi naman.
Hindi pa po, ma'am. Uh, ito po ay uh, na, napauna lang po itong pitong ito.
Mm. Okay.
Uh, undergoing pa po ng mga final uh, clearances yung pong ibang mga sports car, no? Uh, kung maba- uh, lagpas twenty po, mahigit po, no?
Ilan po yon? Uy.
Pero ang interesting po doon, uh, meron po tayong isang uh, luxury vehicle dito, no, na lagpas two hundred million ang halaga ng iisang unit, no?
Anong sasakyan yun,
Anong kotse po
So, uh, very,
Attorney Chris?
yan? Anong kotse po yan?
ang tawag po nila ay uh, LaFerrari, no? Uh, it is
La
La
a very limited,
Ferrari.
Ferrari.
Ah.
uh, very limited na sports car. Uh, it's undergoing final uh, clearance ng ating uh, legal division para mas ma- maisama din po ito, no, sa mga future auctions po natin.
Gusto ko makita yan sa public viewing, Attorney.
Alright. No. La Ferrari. Meron ba tayong ano, Toyota, ay, Toyota Sequoia yung isa, di ba?
<laughs> Ferrari. Oo.
Tama po, Sir Joel, Toyota Sequoia. Yung Toyota Sequoia naman po, ang floor price ay seven point two.
To, to, hmm. Meron ba tayong Toyota si ate?
seven point two. Sabi ko na nga ba eh.
Si ate?
<laughs>
Joke. Attorney Chris, thank you.
Attorney Chris, thank you ha.
<laughs> Salamat.
Good morning.
Salamat po sa inyo.
Thank you very much for the opportunity.
Thank you.
Good morning po.
Opo.
Good morning, sir.
Alright. So, pwedeng sa isang ko, La Ferrari.
Grabe, two hundred million para sa isang sports La Ferrari.
Yun siguro yung pinakabagong modelo ng Ferrari, no?
Ah,